Ang buong buhay po ng mami ko, inalay po niya sa inyong lahat. Binigay po niya sa
Ikatlong gabi ng lamay ng nag-iisang superstar ng Philippine cinema na si Nora Aunor na puno ng mga bituin at mga kilalang personalidad sa Heritage Park, Taguig, nitong Sabado ng gabi, April 19 ay ang ikatlong gabi na nga ng lamay ng yumaong superstar na si Nora Aunor. Kabilang sa mga nakiramay sa pamilya at kaanak ng veteran actress na si Nora Aunor nitong ikatlong gabi sina Bembol Roco, Celia Rodriguez, Daisy Romualdez, dumating din sina Dalia Ramirez, Chanda Romero, Joe Berry, Mark Bautista at marami pang iba. Narito panuurin ang mga kaganapan sa ikatlong gabi ng lamay ng superstar na si Nora Aunor.
Tawag sana ko sa'yo.
Sa ano ako, Tagaytay.
Ako nga, nagsabi mo nga sa akin.
And then we, bukas pa sana kami babalik, but it happened.
Sino? Sila o nag-uusap-usap sila. Kanilang mga happy days. Si Chanda, si Celia, si Simi, at saka si Daisy Romualdez.
Sige, ikaw ang magmaldita.
Yan po si Matet, walang pagod. Siya nag-aasikaso lahat. Si Mate, lahat. Oh, wait, wait. Siya ang nag-aasikaso ng ano ni Ate Guy. Napakadami si Marlon, si John Rendez. Nagtabi-tabi na ho kami. Super busy ho talaga ang mga parang lahat panghihinayang ko kay Ate Guy. Si Direk Adolf Alex siya nag-direct ng Kontrabida to be shown on May 21 sa birthday ni Nora Aunor. Ayan po kasi may ano po sa fans, may mga vigil sa fans. Ito po, eh, ito si Celia, ito. Siyempre, nag-ano-ano muna kami dito. Yan sina Mark Bautista kasi wala po maupuan dito sa ano kasi nagbibigil pa. Mga fans po ay mga nagbibigil. Kaya serba na nga sa akin. Sa iba. Hindi yan baka ano tayo, mademanda. Ibang jotay.
Ibang duty, ito po, papunta ako, maghahanap ako ng lamesa ni na Asinit at saka ni na Daisy.
Ay, wala na, tapos na. Pasukin mo na sila.
La, ay, hindi, lalabas pa.
Alam niyo po, mami ko, nag-iisa na lang siya. So ngayon, kami na lang dahil wala na siya. Ang buong buhay po ng mami ko, hinalay po niya sa inyong lahat. Binigay po niya sa inyo. Shinare. Alam niyo po, mami ko, nag-iisa na lang siya. So ngayon, kami na lang dahil wala na siya. Ang buong buhay po ng mami ko, hinalay po niya sa inyong lahat. Binigay po niya sa inyo.
Sino mapalad, sino ang kaawa-awa? Kami bang halos ang buhay ay inialay sa bansa? Bago bayani ng sandata ay luha, bigyan naman ninyo kami kahit ng konting awa.
Ini-interview po siya, hindi siya makapagsalita ng masyado. Si Nora.
Na lang.